Age limit kung maghahanap ka ng trabaho, dapat alisin. Kayo ba ay nakaranas na ng anti-age discrimination tungkol sa inyong edad na kahit malusog pa kayo at kaya nyo pang magtrabaho, eh hindi na kayo tinatanggap dahil sa age limit? Kinuwestiyon ni Idol Raffy Tulfo ang naranasang diskriminasyon ng maraming job applicants na sa bansa nakabase lamang sa edad.
So kung wala sanang age limit, total, uh, meron naman ata tayong batas sa, sa dole, uh, to dole na walang discrimination dapat regardless of age, sex, gender, di ba?
May uh, anti-age discrimination law uh, uh, as far as I know. So yes, may mga kaukulang implementing rules po 'yon.
Bakit nga ba ganon? Palaging may age limit at kadalasan ay age twenty to thirty years old lang ang tinatanggap. Katulad ng kakilala kong O F W, umuwi siya for good na sana. Gusto niyang dito na lang magtrabaho para kasama ang kanyang pamilya. Ilang beses na siyang sumubok kahit yung mga job fair na binubuksan ng mga L G Us, puro tatawagan pero wala naman tumatawag. Imagine na kahit na qualified siya at pasado sa lahat, di pa rin natutuloy dahil sa age limit. Kaya napilitan bumalik sa ibang bansa kahit na mahirap at maliit lang din ang kanyang sinusweldo. Tulad pa rin ng ibang mga O F W, sila rin ay nahihirapan maghanap ng trabaho pabalik sa Pilipinas kahit na malakas pa sila dahil sa age limit ng mga lokal na kumpanya at mas pinapaboran pa ang mga batang aplikante. Bakit mas gusto nila ang wala pang experience kaysa sa mga bihasa sa trabaho? Mas mababa kasi ang sweldo at ite-training muna kung papasa at allowance lang ang binibigay. Pagpasado na after six months o bago ma-permanent, saka pa lang sila makakatanggap ng minimum na sweldo. Dahil dito, imbis na magkaroon ng reintegration ng ating mga O F Ws, napipilitan sila mangibang bansa ulit kahit meron pa naman silang sanang makapasok sa trabaho sa sariling bansa. So di ba mas maganda kung dito na sila magtatrabaho at hindi na sila aalis? Meron ding ilang kababayan natin na nag-a-apply bilang waitress o waiter sa mga fast food chain o kaya ay sa restaurant o empleyado sa mga mall. Sila ay nare-reject dahil lamang sa kanilang edad. Iminungkahi tuloy ni Senator Tulfo sa Department of Migrant Workers o D M W kay Secretary Hans Leo Cacdac na ang problema tungkol sa age makipag-ugnayan sa Department of Labor and Employment o ang dole upang masiguro na mabigyan ng pantay na oportunidad ang lahat ng tao na nagnanais magtrabaho anuman ang edad nila, lalo na ang mga O F Ws natin na balik.
Meron naman daw tayong labor code, pero ang labor code natin sa Pilipinas ay tungkol sa age limit na para lang sa mga bata o menor. Dapat ay mabura na ang anumang klaseng diskriminasyon base lamang sa edad upang makapasok sa trabaho. Sa kasalukuyan, sinabi rin ni Idol na mayroon ng magandang programa ang ilang L G Us na tumatanggap ng elderly employees o yung mga may edad. Dapat ay mabura na ang anumang klaseng diskriminasyon base lamang sa edad upang makapasok. Para magtrabaho sa ilang mga establishmento ay dapat ang ganitong sistema ay maipatupad din nationwide. Dahil dito, maghahain si Idol ng isang Senate Resolution aralan ang pagpas ang pagpasa ng isang batas na hindi lang magbabawal ng age-based. So hanggang dito na lang at kung meron pa kayong mga katanungan, i-comment nyo lang sa ating comment section. Maraming maraming salamat po sa panonood at huwag nyo nakakalimutan na mag-like, subscribe, and hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po and God bless.